Eto pala yung jersey na gamit ni Francis M na binenta kay Boss Toyo. Grabe, 8 million pesos para sa damit ni Francis M na kay Boss Toyo. Ibebenta kaya ni Boss? Watch till the end. 8 milyon. Sobrang nasurpresa na lamang si Boss Toyo nang biglang may pumunta sa kanilang shop para bilhin ang jersey ni Francis Magalona ng 8 milyon. Grabe. Ilang araw pa lang ang makalipas matapos mabili ni Boss Toyo ang jersey ni Francis M ay inofferin naman agad siya nito ng 8 milyon, kasama yung bagsakan polo, lumalabas na 2.5 million sa jersey at 5 million sa tatlong polo, at kung set ay 8 million at may pahabol pang tig 20K sa lahat ng empleyado ni Boss Toyo kung matuloy ang deal. Ang nag-offer nito ay nakilalang si Marvin Favis, isang cryptocurrency influencer and coach, CEO, trader at isa ding tagahanga ni FM. Si Batera Yarn. Mapapanood ang buong video sa Pinoy Pawn Star ni Boss Toyo. Basta ako, kung ako ang tatanungin niyo mga kaugok, Boss Toyo lang sa kalam. Boss Toyo, bawi na agad ang 500,000 na binayad sa jersey ni Francis Magalona. Tubo na lalo pang sumikat. Jersey ba talaga ang habol o yung story? Salamat sa suporta mga kaugok. Please like and share, follow my page Bienski TV Kaugok. Salamat po.